What if your silence is sending someone to hell? Mabigat pakinggan pero totoo. Kasi minsan, hindi rejection ang pumapatay, kundi yung katahimikan natin. Imagine this, may taong kilala kang slowly dying at nasa iyo ang lunas, pero pinili mong manahimik kasi nahihiya ka, natatakot ka, o baka hindi siya makinig. Ganon din pag tinatago natin ang gospel. The good news becomes bad news when we keep it to ourselves. Our silence can be the loudest no they'll ever hear. Minsan, ang pinakamasakit na hindi na maririnig nila ay galing sa atin mismo. Yung oras na pinili nating manahimik, parang inagawan natin sila ng pagkakataon na marinig ang kaligtasan. Kapag hindi tayo nagsalita, para natin sinabing, "Sige, bahala ka na dyan. Wala naman akong pake sa'yo." Pero sa totoo lang, walang kayang magligtas sa sarili. Ganun ba talaga tayo ka-selfish? Nasaan ang pagmamahal? Sabi ni Pablo, kahit may pananampalataya tayong kayang maglipat ng bundok, kahit marunong tayong magsalita ng iba't ibang wika, kahit gaano pa tayo katalino, kung wala naman tayong pag-ibig, wala tayong halaga o saysay. Kaya tandaan natin, ang Ebanghelyo ay hindi para itago, kundi para ibahagi. Hindi ito para manatili sa atin, kundi para dumaloy sa pamamagitan natin. Tayo ang boses ni Jesus sa mundong ito. Kung hindi tayo magsasalita, baka wala nang magsabi pa sa kanila. So let's speak. Let's love. Let's share. Before silence becomes cruelty again. Woe to me if I do not preach the gospel. First Corinthians nine sixteen. Heart check muna tayo ah. Medyo kukurutin ko lang yung mga puso ninyo. Is my comfort more important than someone's eternity? Mas natatakot ba akong mapahiya kaysa may taong mapahamak?
Mag-pray tayo para mabago natin to. Jesus, break my silence and my fear. Bigyan mo ako ng tapang na magsalita kahit hindi komportable. Ayokong manahimik habang may mga kaluluwang naliligaw. Gamitin mo ang buhay ko, ang kwento ko, para madala ang iba sa iyo. Let my love speak louder than my silence. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat kapatid sa pagbibigay ng iyong oras ngayong araw sa Devo Series natin ngayon. And I would like to invite you sa ating HayoTayo space. Maybe as you listen, you felt that tug in your heart. That quiet voice saying it's time. Time to stop being silent. Time to start speaking. Time to live out what we say we believe. Because this world needs to hear about Jesus. And maybe God is waiting for your voice. HayoTayo dahil may kailangang makarinig. Because someone's eternity might depend on your yes to God. Kaya, sama ka na. Kita kits!